Sa pamamagitan nga ng pangangaral ng Ebanghelyo. Kaya maliwanag, mga kababayan, na ang ipinakikilala po nila na tangi na may karapatang umunawa ng Biblia ay walang iba kundi ang kanilang kinikilalang sugo na si Felix Manalo at ang mga ministro sa Iglesia ni Cristo. Sila lamang, ayon sa kanila, ang may karapatang umunawa, bumasa, mangaral ng Ebanghelyo. Kaya nga nagtatatak ayon sa kanila. Eh ngayon, ang katanungan po natin, mga kababayan, eh paano po yung mga tao na gustong bumasa, makaunawa ng Ebanghelyo, katulad ng mga kaanib mismo sa Iglesia ni Cristo? Diyan po sila nagre-react eh. Binabawalan daw kaming magbasa ng Biblia. Yun ang sabi nila, pero uulitin ko tanong. Eh ayon mismo sa kanila, sa tagapagturo ng Iglesia ni Cristo ni Manalo, paano po yung tao na gustong bumasa? Gustong umunawa ng mga pahayag na nakasulat sa Biblia? O tingnan ninyo ang kanilang pagtuturo. Balikan po natin itong kasaysayan ng Iglesia na itinatag ni Kristo, na ito po'y inilathala ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Ito po sagot nila. Pahina 169. Pansinin niyo't napakahalaga nito. Kaya, ang mga tao na nagsikap na ito'y matutuhan sa pamamagitan ng mga paaralan ng sanglibutan ay hindi nakarating sa pagkaalam ng katotohanan. E paano po yung tao? O maging yung mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ni Manalo na gustong makaunawa, gustong bumasa ng Biblia. Yan po ba'y kanilang mauunawaan? E napakaliwanag po ng pahayag nila. Eh kahit anyang tao, mag-aral pa sa paaralan, pag-aralan daw ang Biblia, hindi rin nila mauunawa. Kaya ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ni Manalo, hindi po yan ini-encourage magbasa ng Biblia. Indirekta, pinagbabawalan silang bumasa ng Biblia. Eh bakit? Hindi rin daw nila maunawa eh. Kahit sila'y mag-aral sa mga paaralan, hindi nila maunawa. Eh bakit hindi raw maunawa? Yun lamang daw sugo nila. Yun lamang daw mga ministro sa Iglesia ni Cristo ang may karapatan na bumasa, mangaral, umunawa ng Santong Kasulatan. Yan ituro nila. Ito namang mga kaanib kasi sa Iglesia ni Cristo ni Manalo, ang gusto atang mabasa letra por letra eh. Na ano? Bawal magbasa ng Biblia ang mga kaanib. Ano ba pagkaintindi nyo? Yung sinasabi ng tagapagturo ng Iglesia ni Cristo ni Manalo na kahit ito pag-aralan, hindi nyo mauunawa. Hindi ba ang singkahulugan yan?
Eh, hindi rin nyo pwedeng basahin yan eh. Sapagkat basahin man nyo, hindi rin nyo mauunawa. Eh gusto ninyo letra por letra. Just read between the lines. Ika nga. Eh pagka ba sinabi nila na hindi nyo mauunawa kahit nyo pag-aralan, ano sing kahulugan nun? Eh kahit kayo bumasa, hindi nyo yan maintindihan. Yan ay ayon sa tagapagturo ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Pero ayon sa Diyos. Ha? Yan ang malaking depekto ng Iglesia ni Cristo ni Manalo eh. Yung kanilang paraan ng pagtuturo. Kaya sasangguni tayo sa Biblia. Sa mga ministro ng Iglesia ni Cristo ni Manalo, ang Biblia hindi mauunawa kahit basahin. Ha? Eh sa Diyos, ano ang kanyang pahayag? Totoo ba yun? Tingnan natin. Pinagbabawal ang pagbabasa ng Biblia. Tingnan nyo, sabi ng Diyos. Sa Isaiah 34:16, inyong saliksikin sa aklat ng Panginoon at inyong basahin, kahit isa sa mga ito, hindi magkukulang, walang mangangailangan ng kanyang kasama, sapagkat iniutos ng aking bibig at pinisan sila ng kanyang espiritu. Ayon po sa Biblia. Totoo ba ang itinuturo, pinangangaral ng mga ministro sa Iglesia ni Cristo ni Manalo na ang Biblia, kahit basahin, hindi maunawa? Hindi, ang liwanag ng nabasa po natin. Ang sabi ng Diyos, inyong basahin. Eh, sentido komon lang naman ang gagamitin, mga kababayan eh. Kung ang babasa ng Biblia, hindi makakaunawa kahit basahin ito, bakit ipag-uutos pa ng Diyos na inyong basahin? Di ba very simple eh? Eh, sasabihin pa ba ng Diyos at iuutos niya, inyong basahin kung ang Biblia hindi rin mauunawa? Kaya malaking kabalbalan, isang malaking kasinungalingan, yung pagtuturong yan ng mga ministro sa Iglesia ni Cristo ni Manalo na sila lamang ang makakaunawa at pwedeng bumasa ng Biblia, sapagkat ayon sa Biblia, mga salita ng Diyos, ang Diyos ang may utos, inyong basahin. Eh ba tayo niyo ipabasa sa mga kaanib? Sa paraang hindi rin nila mauunawa. Hindi ba ganyan ang diskarte ninyo eh? Hindi man nyo sinasabing rektahan na huwag basahin. Pero ang sabi nyo, ang Biblia, kahit basahin, hindi mauunawa. Sing kahulugan nun, ayon yung pabasahin ng Biblia, ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ni Manalo.
Kaya tatanungin po namin kayo bilang pangwakas. Gusto namin tanungin kayong mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ni Manalo, sino ang inyong pakikinggan? Sino ang inyong paniniwalaan? Ang mga ministro nyo? Nagsasabi ng Biblia, sila lang ang makakabasa, sila lamang ang makakaunawa, o yung sinabi ng Diyos na inyong saliksikin, inyong basahin ang kanyang kasulatan. Very simple yan, mga kababayan. Kaya dalawang bagay lamang ang pagpipilian natin. Mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ni Manalo, sino ang susundin nyo? Yung utos ng Diyos o yung utos ng mga ministro sa Iglesia ni Cristo ni Manalo? Kung ang susundin niyo yung utos ng Diyos, makatitiyak kayo, sa langit kayo. Pero kung ang susundin ninyo ang utos ng mga ministro, makatitiyak din kayo, sa impyerno kayo. At yan ang katotohanan na hindi ninyo kayang tutulan. Kaya hanggang sa muli, mga kababayan, at sana, mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, panahon na para idilat nyo ang inyong mga mata sa katotohanan, buksan nyo ang inyong pakinig para kayo makaunawa ng tunay at dalisay na mga salita ng Diyos. Hanggang sa muli, marami pong salamat sa inyong pakikinig.
Humanda kayo. INTM Exposed.
Amen.